Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagbalik sa entablado ng ASAP si Chloe San Jose, ang girlfriend ng two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo, para sa kanyang performance ng "Havana" ni Camila Cabello noong Linggo. Sa kanyang Instagram post, ibinida ni Chloe ang kanyang pink na outfit para sa ASAP Natin 'To production, na sinabayan ng ilang litrato. "From I Want ASAP five years ago, to my first ever ASAP prod," caption ni Chloe. Nang tanungin siya ng mga host tungkol sa kanyang mga plano, sagot ni Chloe, "I don't know. I'm just excited and happy to be here. Let's see what the future holds."
Oh no, I don't know, Kuya <laughs> Edward. I'm just so excited and happy to be here po. Let's see what the future holds po.
Oh.
Ipinahayag naman ni Carlos Yulo ang kanyang suporta at pagmamalaki sa performance ni Chloe. "I'm so proud of you mahal ko, grabe," komento ni Carlos sa Facebook post ni Chloe. "Carlos Edriel Yulo, thank you for being so supportive mahal ko," tugon naman ni Chloe. Ito ang ikalawang beses na nag-perform si Chloe sa ASAP stage. Una siyang lumabas sa iWant ASAP noong twenty nineteen kung saan kinanta niya ang "Dahan" ni Jerry Lim. Sa isang hiwalay na panayam, nilinaw ni Chloe na wala siyang balak pumasok sa showbiz at magpapatuloy siya sa paggawa ng content. Pinabulaanan din niya ang mga chismis na siya ay pumirma na sa isang talent agency. Sa kasalukuyan, may four hundred eighty-three K subscribers si Chloe sa YouTube, kung saan ina-upload niya ang kanyang mga song covers, at one point three million followers sa TikTok.